Ang pitong mga kasalanang nakamamatay o Seven Deadly Sins. 1. Pagnanasa, lust. Malakas na damdamin at matinding kagustuhan sa isang bagay, tao, o karanasan na nagdudulot ng malalim na interes at emosyon. 2. Katakawan, gluttony. Labis na labis na pagnanasa o paghahangad sa pagkain, yaman o anumang bagay na higit sa kinakailangan, karaniwan ay may di magandang epekto. 3. Kasakiman, greed. Labis at hindi mapigilang pagnanais, magkaroon ng higit sa sapat na ari-arian o yaman, kadalasan ay nakakasama sa iba. 4. Katamaran, sloth. Ang kalagayan o ugali ng pagiging hindi masipag, ayaw gumalaw, at pagpili sa pinakamadaling paraan sa pagtupad ng mga gawain. 5. Galit, wrath. Isang matinding damdamin ng pagkasuklam o hindi pagkakasundo sa isang bagay o pangyayari na may pagnanais na maghiganti o ipakita ang hindi pagkakontento. 6. Inggit, envy. Ang inyong inggit ay ang pagkaramdam ng pagnanais na magkaroon ng katulad ng mayroon ng iba o ang hindi kasiyahan sa tagumpay o kaligayahan ng ibang tao. 7. Pagmamataas, pride. Pagmamataas ay ang pag-uugali na sobrang paniniwala sa sariling kakayahan o katangian na may kasamang pagtingin sa sarili bilang superior at madalas mababa ang pagtingin sa iba.